Bago po tayo mag-umpisa sa main topic natin ay siyempre, batiin ko muna po lahat itong mga subscribers, followers at mga viewers ko na sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at maiwas kayo dito sa mga politikong mga kawatan na mga demonyo pa. Ayan po at medyo masaya po tayo ngayon dahil pero bago po tayo magpatuloy ay gusto ko lang i-congratulate itong si ating pinakamamahal na si Maharlika na kung saan po ay nakikita na po yung kanyang panalo or panalo ni Maharlika, panalo ng buong Pilipino. Ayan po at congratulations, madam, dahil sa iyong pagtsatsaga ng walang tigil sa pagbubulalas ng mga kademonyuhan ng gobyernong ito at ayan at makukuha nyo na yung tagumpay na inyong hinahangad at ganoon din po kung inyong tagumpay po yan, tagumpay po natin lahat yan, tagumpay po ng ating mga Pilipino. Bakit ko po kinongratulate si Maharlika? Ay dahil nga po ay nagdesisyon na po ang Senado sa committee po ni Bato de la Rosa, Senador Bato de la Rosa, na didinggin na po yung mga isiniwalat ni Maharlika tungkol sa mga droga-droga na yan, magmula dyan kay Lasso na yan, hanggang dyan sa nasabat dyan sa Batangas, at baka nga maungkat pa, baka pa ayan ay hilingin din ng komite ni Bato de la Rosa na magpa-drug test na po itong si BBM. So, kumpirmado na po yan. Sa Martes na po yan, sa April 30. April 30 nga ba? Sandali po ha. Tama po, April 30. So, yan po ang nasagap nating balita na ito ay dininig na po ng didinggin na po dyan sa Senado yung mga expose ni Maharlika. At ito naman po ang lagi ko sinasabi na kung nasa tama po ay suportahan natin. At yan naman po ay sa totoo lang po, noong mga nakaraang araw pa, awang-awa na po ako rito kay Maharlika dahil nga po talagang naramdam ko po sa kanya yung talagang malasakit niya sa ating mga Pilipino. Dahil kahit bagamat siya ay wala na rito, bagamat yan ay American citizen na kung tutuusin, wala na sanang pakialam yan sa atin. Pero siya ang porsigido na magbulgar na magbulgar ng mga katiwalian na nangyayari sa ating pamahalaan.
At salamat na rin po doon sa mga informant na patuloy na nagbibigay sa kanya ng mga information na yan naman po yung mga inilalantad nitong si Maharlika. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa lahat po ng mga tumutulong na makapag-gather ng mga evidences, kagaya lamang po yung kay Lasso-Lasso na yan. At ngayon po ay hindi na yata Lasso ang apelyido nun, Lason na po ang apelyido niyan. At dapat lamang po at sana nga po ay dito sa investigasyon ng gagawin ni Ronald Bato de la Rosa diyan sa Senado, sana po hindi po maging muro-muro. Dahil po, Senador Bato, diyan po nakasalalay sa investigation ito yung magiging second term mo. At sana ay kung inyo pong napanood yung aking video at nagsabi po ako kung sakasakali man ay bulungan nyo lang po ako. Ngayon kung nakikita po natin na hindi muro-muro yung investigation na yan, uulitin ko lang po yung sinasabi ko. All the way po, yung lahat po ng gustong kumandidato ngayon 2025 at gusto magpa-re-elect na talaga namang hindi kayang bayaran ng mga demonyo, willing po akong tumulong all the way. Hindi lamang po doon sa salitang tutulong, maging sa lahat po ng tulong ay ating pong ibibigay. Bagamat po parang napakahirap na paniwalaan dahil ang sinasabi isa raw lang akong vlogger. Hindi po ako vlogger. Uulitin ko lang po, hindi po ako vlogger. Nag-create lang po ako ng YouTube channel ko, pero hindi ibig sabihin na vlogger na po ako. Katunayan, marami po akong gustong i-insert dito habang nagpo-programa ako para rin makita nyo, hindi ko po talaga alam. At yun pa po ang pinag-aaralan ko hanggang ngayon. Pero ang gusto ko lang pong i-correct sa inyo, at kung vlogger po at ito ang pinagkakakitaan ko, tingnan niyo po yung mga views ko dyan, napakakaunti po. Pero kahit na kaunti yan, ay at least may yung mga video ni Maharlika na nire-re-upload ko sa aking YouTube channel ay kahit papaano ay mararating din po ng mga ilang mga supporters natin. At sabi ko nga po rito, hindi ko hinahangad dito. Ang gusto ko nga po rito yung natural na mag-subscribe sa akin. At hindi po tayo humihingi ng subscribers para lang kumita, hindi po.
Hindi po ganun ang purpose ko. At salamat na rin po doon sa mga nag-subscribe. Salamat na rin po, lalo na po, patuloy pa rin po mga nagsusubscribe sa channel ko ay salamat po. Pero ang sinasabi ko po rito, hindi po ako vlogger at wala po akong alam sa ganito. Natuto lang po akong magsasalita dito dahil sa nakikita ko na rin po yung katarantaduhan at pagiging kawatan ng bangag na administration ito. Kaya po napilitan akong mag-open ng YouTube channel ko. Kagaya po ni Maharlika, talaga namang sa totoo lang ng mga nakaraang araw, actually 2 taon na po niyang ginagawa ito. Pero at ngayon ay mukhang magbubunga na yung araw-araw na pagtsatsagaan niya ng pag-i-expose ng mga tiwaling mga government official natin at yung mga tiwaling mga politiko natin. At salamat, madam, sa patuloy na pagmamalasakit mo dito sa ating mga kababayan. At yun din po ang hangad ko na sana ay magising na po ang lahat ng ating mga kapulisan at kasundaluhan sa mga nangyayaring ito dito sa bansa natin upang sa ganon ay maagapan pa po. Kung baga sa kanser, kahit papaano ay ma-prevent pa po or maagapan pa or hindi na magtuloy yung kanser ng ating lipunan. At yan po ang dapat na ngayon pa lang po ay mapuksa na. At inuulit-ulit ko lang po ito. Wala po akong siguro, Madam Maharlika, sa ngayon ay hindi ko alam kung ano pa ang mas taas pa sa salitang salamat. Hindi ko po alam talaga kung ano pa yung mas makwan pa, mas matindi pa sa salitang salamat dahil hindi po matatawaran yung inyong sakripisyo. Dahil nga po talagang sa totoo lang araw-araw kong inaabangan yung mga vlog mo dahil nga po nire-record ko lang po yun, nire-re-upload ko para kung mayroon 5,000 or 10,000 tayong subscriber, adi kahit papaano, yung mga hindi nakapanood sa iyo ay mapanood po nila dito sa aking channel. At mabalik po tayo kung sakasakali po at maging successful or wala tayong mapansin dito sa komite ni Senador Bato de la Rosa na kung saan ay kapansin-pansin noong nag-imbestiga itong si Raffy Tulfo dyan kay Robles, kinabukasan lang, kala mo ang siga-siga nung una, yung pala, Kinabukasan na, napaka lambot na. Di ko alam kung ano ang nangyari doon. Dahil doon sa mga sabi-sabi na nasungalngal na rin daw ng 1 billion yan. Pero ganun pa man ay wala po tayong matibay na ebidensya doon. Pero kung ang ating pagbabasihan ay yung actuation niya or yung ipinakita niya doon sa unang hearing pa lang, ay pwede po nating masabi talaga, makapagbigay tayo ng conclusion na totoo nga yung mga sabi-sabi. Anyway, sana nga po hindi mangyari dito sa committee ni Senador De La Rosa itong pag-imbestiga all the way po. Sana dapat Senador Raffy Bato de la Rosa, dahil nakamasid po ang buong Pilipino sa iyo. Diyan sa kuno yan. At anyway, isa pa pala, bago ko po makalimutan, baka po mamaya lamang, bandang hapon siguro or baka bukas, o palagay ko mamaya lamang pong hapon yan, ay ilalabas na po ni Maharlika yung mga ebidensya pa niya, yung mga videos mismo. Kung ano man po yung video na yon, ayun po ang hindi pa natin alam. Pero sinabi na po niya na ilalabas na po niya yung video. So hindi po tayo nakakasiguro kung yung video ng pagsinghot or video ni Lisa na kung saan yung pangkikidnap niya doon sa mga bata na naging siya ang naging kumbaga mastermind doon sa pangingidnap ng mga bata. Ngayon na po, mamaya, mamaya lang po, abangan niyo po si Maharlika at yan po ay ating suportahan din dahil sabi ko nga po, hindi po ako magsusuporta ng isang taong bangag. Kung akin po nakita noon pa itong si Maharlika na isa ring bangag, ay hindi po ako magsusuporta sa kanya. So nakita ko po talaga yung kanyang puso, yung kanyang pagmamalasakit sa ating mga Pilipino. At yun po ay hangang-hanga po ako rito. Uulitin ko na naman po, salamat po doon sa mga nagbibigay ng information sa kanya, nagbabato ng mga nagaganap dito sa ating bansa. Maraming maraming salamat po. At yun po ang abangan natin at mamaya-maya lamang po yan ay maaring mamaya or bukas siguro ay ilalabas na po ni Maharlika ang video. At doon na po tayo doon nyo na po mapapatunayan talaga na lahat ng mga sinasabi ni Maharlika ay totoo. Ngayon, mabalik tayo dito kay Senador De La Rosa. Sir, alam ko, re-electionist ka ngayong 2025. So ngayon, kung ito ay mapanindigan mo at walang mahalata ang mga taong bayan na naging muro-muro yung pang-imbestiga ninyo, Alam ko, sa totoo lang, hindi mo kakayanin ang gastos sa eleksyon ng 2025. Kaya ka nanalo dahil nga po doon sa masyadong sikat itong si President Duterte at maging ikaw ay naging sikat na rin sa paglaban ng droga. So, I'm sure na hindi ka gumastos ng ganun kalaki. At hanggang ngayon hindi sa pagkuan, hindi pag underestimate ito. At sana walang mangba-bash sa akin dito. Pero yun naman po talaga ang totoo na kung ating tatantyahin <clears throat> sa laki ng gastos ng kakandidato ay baka po hindi kakayanin ni Senador Bato de la Rosa. Kaya nga po sabi ko, kung nanalo man ito ay dahil doon sa pagiging sikat ni President Duterte. Ngayon, kung ito ay mayroong mapaparusahan dito sa inyong investigasyon, mayroong makukulong, mayroong sabi ko nga kanina, walang muro-muro, wala kami mapansin na muro-muro, ay all the way po ang support ko. Sasagutin ko na po yung inyong gagastusin ngayong 2025. Yan po ang pwede kong masabi sa iyo. Kaya yun nga, nung nakaraang video ko, di ba, sinasabi ko, ayaw kong magsalita rito ng kwan, pero bulungan mo ako kung sakasakali talagang hindi maiwasan na hindi ka mabribe nitong butod na ito, ibulong mo lang sa akin kung magkano ang ino-offer niya sa iyo at sisikapin kong tapatan, hihigitan ko pa. Ganun lamang po yon. So, tapos na po tayo doon at sana yung mga nabanggit, yung sa Sayarot na yan na talagang ilang tonelada rin yan, na ang naging driver pa yan si Bullet Jalosjos na kung saan ay paulit-ulit ipinaplas na yung Maharlika dyan sa kanyang programa, yung picture nila Marcos, sina Martin Romualdez, at saka itong Sayarot na ito, at saka yung iba pa na kasakasama nyo sa entourage. Ayan. Sana masama yan sa investigasyon. Masama na rin itong si Maricel Soriano sa inyong investigasyon. Masama na rin yung ito, yung bago lang na yung American citizen na yan or Filipino-American citizen na yan na nahulihan ng shabu na yan na driver daw kuno. At sana ay mapasama lahat yung mga involved sa droga, lalo na itong si Lasso na ito na talaga namang kwan, <clears throat> Na talaga namang may sayad na sa ulo itong mga animal na ito. Kaya ito ang dahilan kung bakit napakarami at parami ng parami yung mga kababayan natin talaga namang wala talagang masaing totally dahil dito sa mga taong ito, mga demonyong ito, dito sa mga hayop kayo. Yan. Kaya sa tuwing na iisip ko, sa tuwing nagba-vlog ako at pumapasok sa utak ko itong mga naiikutan ko na mga walang masaing nating kababayan, talaga na mga hindi ko maiwasan na magmura dito. But anyway, sisikapin natin na i-control yung sarili natin at dito naman ay nakikita na natin diyan pa lang sa nag-schedule kayo ng hearing, ibig lamang sabihin ay talagang nakarating na sa inyo yung mga expose ni Maharlika. So maraming maraming salamat kung inyong itutuloy ang investigasyon na sa April 30. Yan po ay Martes. O yan, Martes po. So yan po ang abangan natin at abangan po yan ng buong sambayan ng Pilipino yung investigasyon na yan. At hindi ko nga po maintindihan kung dapat kasi baguhin niyang batas. Sa bagay, wala ka mapapala dito sa Kongreso na ito eh. At diyan na rin sa Senado. Dahil kung totoo yung sinasabi ni Maharlika, yung ini-expose niya itong kasabwat din itong si Migz Zubiri at saka itong si Escudero nitong si Lisa Butod na ito. So, hindi natin alam yan dahil sana magsasuggest sana tayo rito na baguhin yung batas na yung mga sinasabing immunity. Yung mga immunity. Yan ang nagpapahamak sa bansa natin, yung immunity na yan eh. Kagaya lamang yung kwan. Yung kagaya ng presidente. Dahil sa may immunity siya, hindi nyo pwedeng idemanda dahil may immunity nga. Oh, diyan din sa kongreso, hindi mo rin pwedeng idemanda yung mga animal na yan kasi may immunity sila. Sila lang ngayon ang may kapangyarihan na kahit wala sa lugar, wala sa katwiran, pwede silang magpakulong ng tao kagaya nitong ginawa nila kay Eric Celis at kay Doc Loren Badoy. Ayan. Dapat yan tanggalin yung immunity na yan. Dahil kagaya nito, talagang kanyan, talagang malakas na malakas yung pagkakasangkot nitong si Lisa na ito diyan sa smuggler na yan, kasama nga itong Michael Mann na ito, na smuggler na ito.
At ganun din kay Robles na ito. Dapat ito, mga ito, kagaya yan, si Robles pwedeng idemanda yan. Pero si Lisa hindi pwedeng dahil anak, asawa ng presidente yan at may immunity sila na bago pa lang makasuhan yan pagkatapos na ng termino nila. So, makakasuhan pa lang yan pagka ubos na yung pira ng bayan. Kapag ka nagkandamatay na itong mga mahihirap nating kababayan sa gutom, saka pa lang maididemanda yung mga animal na mga kawatan na yan. No. Kagaya lang yung kwan yan. Yung 1.8 billion na yan, na paulit-ulit yan na tinatayan nga ang dahilan kung bakit nakulong si Eric Celiz at saka itong si Doc Lorraine Badoy dahil sa nagtanong lang sila kung nasaan na ang resibo at kung saan ginastos ang 1.8 billion na yan. <clears throat> Kaya yun sana ang dapat tanggalin. Yung immunity na yan na putang ina nyo. Dahil kaya nyo ginagawa yan para magprotekta sa inyo, mga hayop kayo, mga kawatan kayo. Lahat kayo dyan, mga animal kayo. Wala kayong ginawa na ikasisiya ng ating mga mahihirap na kababayan, kundi ang mga batas na ginawa niyo laging pabor sa inyo, mga animal kayo, na hindi pa kayo magkandamatay ng mga putang ina nyo. Oh. Kaya sana nga, yung lagi ko sinasabi na daanan na sana kayo ng kulera, daanan na sana kayo ng peste ng mga animal kayo, dahil yung mga pinaggagawa ninyo, ay yan na lang eh. Dapat imbestigahin na rin yan si Kwan pala, si Raffy Tulfo, imbestigahan na rin dapat yan. Oh, dahil sa may existing na batas tayo dyan, hindi maididemanda kasi nga yung immunity. Immunity. Tang ina nyo. Kasi kung imbestigahan talaga, lalabas talaga yan eh. Kung totoo bang na yan ay na-bribe ito ni Lisa Marcos. Mga kababayan, mag-ingat po tayo ngayon darating na halalan. Kung maaari nga lang, huwag na kayong bumoto. Hayaan nyo na lang. Total, mayroon naman silang makina na pwedeng bayaran. Di sila lang lang. Pero ang sinasabi ko nga rito, dapat yan tanggalin niya immunity na yan. O kagaya na lang nitong si Kwan ito. Itong presidente na ito, may immunity, hindi nyo kayang hulihin yan. Kasi nga, may immunity. O ay samantalang maliwanag, maliwanag pa sa sikat ang araw na talagang gumagamit yan at marami nagpapatotoo dyan. Hindi lamang si Maharlika nagpapatotoo, maging si Senador Coseteng. Ha? Lahat nagpatotoo. Yan kaya nga dapat yan, ilabas yang si, imbestigahan niya si Maricel Soriano niyan at pitpitin din yan para sa ganon ay umamin na talagang yan ang kadroga niya. Oh.
Dapat lahat ng mga kuwan official ng gobyerno. Oh, yung mga pahiwi-hiwi diyan pagka nag-i-interview, ganyan, ganyan, pag ganyan, ganyan. Kita nyo naman na, di ba? Oh. Dapat imbestigahan din ito si Remulla. Diyan sa mga walang mga basehan niyang kwan. Lahat yan, yung mga congressman at mga tanga na nagpasara dyan sa SMNI na yan, nagrekomenda, yung mga tanga. Ha? Talagang shortcut ang ginawa nila sa SMNI. At ganun din dito sa kaso dito kay Pastor Quiboloy, sinortcut lahat nila. Hindi nila dinaan sa due process na kung saan ay dapat yan ay dumadaan sa due process yan. Oh, di ba? O ngayon, ano nangyayari? Basta nakursunadahan ka rito, patay ka. Oh, kagaya nitong si Bayawak na ito, nakursunadahan si Pastor Quiboloy. Hindi pinatos ni Pastor Quiboloy. Ayon, kung ano-anong mga pinaggagawa. Dahil lang sa matinding pagnanasa nito, itong senadorang ito. Isa rin dyan yung congresswoman din na kunya na terorista. Ah? Sa sobrang pagnanasa kay Pastor Quiboloy, ayan kung ano-ano rin ang sinasabi niya kay Pastor Quiboloy. Dati kay President Duterte, hindi siya umubra kay President Duterte. Oh, talagang dinuraan talaga ni President Duterte. Ayan. Ibinaling niya rito kay Pastor Quiboloy. Baka sakali ka naman mapagbigyan yung kanyang matinding pagnanasa. Mga malilibog kayo. Katanda-tanda nyo na, ha? Naglilinibog pa kayo. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo. Oh. Pag nakursunadahan ka nitong bangag administration ito, wala. Patay ka. Dapat yan, sanayin mo na uminom ng Viagra para may panlaban. Kasi kung hindi mo mapagbigyan itong mga pagnanasa nitong mga huklobang mga matatanda na yan, na nagnanasa, na kala mo naman mayroon pang ibubuga, kala mo naman mayroon pang gata, yung pala tuyot na tuyot na, na parang dinaanan ng El Niño. O, tapos ngayon, hindi pagpatusin ni Pastor Quiboloy. Ayan, kung ano-ano na mga kabulastugan ang pinaggagawa kay Pastor Quiboloy. Ah? Napakaraming mga problema ng bansa natin. Uunahin nyo yung mga kuno yan, hindi naman nagnakaw, hindi naman nangulimbat sa kaban ng bayan si Pastor Quiboloy. Yan ang uunahin nyo. Ito ngayon, ang unahin nyo, itong mga pangangawat ng Michael Ma, si Butod, at saka yun dyan sa Bureau of Custom. Talagang nandyan talaga ang mga kawatan. O, lahat ng mga kawatan, lahat yan inappoint ni Butod. O, sino? Yung Robles na yan, hindi ba't na controversial yung animal na yan dyan sa LRT? Ay, MRT? Oh, controversial yan. At ang sinasabi pa ni Attorney Vic Rodriguez, yan ang dahilan kung bakit pinaalis or tinanggal ni Butod yan dahil doon sa hindi in-approve ni Attorney Vic Rodriguez itong si Michael Ma. Maging yung si Robles, ipinipilit ni Butod, nung ayaw talagang tanggapin ni Attorney Vic Rodriguez, ayon, tinanggal at ginawa pang kasangkapan itong si Antonita Berna na kung ano-ano pang mga kwento. Kaya binabaril yan eh, di ba? Pinagbabaril ang pwesto niyan. Kasi nga, masalaksakan na ng pera itong animal na ito, bumibira na. Ang laki ng kaperwisyong ginawa niyan kay Attorney Vic Rodriguez. Kayong pala, kasabwat pala ito ni Butod. Ha? Kaya talagang yan dapat ang imbestigahan yan. Hindi ko lang sigurado kung yan ba ay kasali sa immunity yung asawa ng presidente. Hindi ko po alam, hindi po ako abogado, pero kung hindi kasama yan sa immunity, dapat yan imbestigahan mo na rin yan, Senador Bato de la Rosa. Ayan po, at bago po ako magwakas, ay maraming maraming salamat po doon sa mga subscribers ko. Ganon din po doon sa mga bagong nag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagtangkilik ng ating munting channel. At pasasaan ba't lalaki din po ito at titingnan ko rin po kung ito po ay maabot natin yung 100,000 na subscriber ba nga bago mag-election ngayong 2025 ay makikita nyo na po yung aking kilos dito at kung ano yung magiging action ko. Ay kung kaya kong gastusan yung mga sinasabi ko na pakakandidatuhin ko, ay palagay ko yung sarili ko, kaya kong gastusan. At sisiguraduhin natin na nandyan tayo either sa Senado o sa Kongreso. Kasi ang hangad ko lang talaga rito, yung mabigyan sila ng sobre. Yan lang. Para makaamoy sila ng Victoria Secret. Maraming maraming salamat po.